Hanggang dito sa itong eleven mga kaibigan, nung nabasa ko ito, sinabi dito sa Psalm uh, chapter ninety verse eleven, sinong nakakaalam sa kapangyarihan ng iyong galit? Yung, yung galit ng Diyos, di ba? At ng iyong puot ayon sa katakutan na marapat sa iyo. Yung bang ang galit ng Panginoon mga kaibigan, parang na- na-reflect ko sa sarili ko mga kaibigan ba dito sa ginawa ko dito sa YouTube, na na-realize ko sa sarili ko na dapat, kasi kung nagtitiwala ako, uh, tungkol sa sarili to, tungkol sa sarili ko mga kaibigan ha. Dahil syempre no, uh, nagsasalita ko tungkol sa Diyos at nagsasalita ko ng faith. Tapos uh, parang nag-reflect uh, ako sa sarili ko, nag-examine ako ba kung tama ba yung ginawa ko dito sa YouTube na yun nga, uh, lumalaki yung bahay ko, tapos wala namang tao na nanonood ng videos ko. Tama ba yun? Sabi ko, Lord, tama ba to, Lord? Di da ba dapat ipaubaya ko sa'yo? Tama ba ang ginawa ko, Lord? O hindi ko na lang anuin yung ano no, yung iba no. So I I ask God. Tapos uh, ito yung nung binasa ko ito, sabi ko la, relate sa uh, earlier na, na, na aking naisip na nag-decide ako. Sabi ko, uh, nung binasa ko ito la, relate siya. Kaya ang ang balitima ng aking pag-share ay about God can control everything, no? So sabi ko kay Lord na ipaubaya ko sa kanya lahat, di ba? Hindi yung ako ang mag-ano, mag-decide. Dapat siya, kasi siya naman ang content ko, siya naman ang, ang, ang sinasalita ko, hindi naman sarili ko eh. Kaya bakit makikipaghabulan ako? Bakit makikipag mag-ano ba yon? Magsisikap ako na para lumaki ang bahay ko. Ang, ang dapat ang purpose ko lang ay just to spread the word of God. So si God na ang bahala sa lahat kung palakihin niya ang bahay ko o hindi. Basta yung natupad ko yung gusto niya, di ba? Yung, yung binigay niya sa akin na ito nga, mag-spread ng word niya, hindi yung para para magpalaki ng bahay, para ito po ang magkaka, magpa, magka-income or whatever, no? Pero hindi naman ako nag-ano after na na ano yung yung sahod. Pero siyempre no, uh, si, minsan naisip ko na sana kung magkasahod ako, more akong magpapa magpapa ano, magpapasaya ng tao kasi yun ang gusto ng tao eh. Magpapasaya, di ba? Hindi sila nasasayahan sa salita ng Diyos. Kaya yun ang inaano ko na, Lord, ano ba talaga ang dapat kong gawin? Sabi ko, stop na ako, Lord, uh, ikaw na ang mag, mag-work.
Hindi na ako yung yung halimbawa mag mangisda para maka ma lumaki yung ano ko, yung subscriber ko. Kaya sabi ko, "Lord, you are the controller, you can kung nais mo nina kung naisin mo na ibigay na palaguin mo ang ang bahay ko or i-spread mo yung binabahagi ko kasi tungkol naman sa'yo" "ipagbang bahala ko sa'yo, ang ang sa akin faith na lang, hindi na ako mag-aano mag yun bang yun nga papalakihin ko yung bahay ko tapos wala namang taong nanonood, 'di ba? So, for what? Anong reason? Pride, pride ba para sabihin na, "Uy, malaki na yung bahay mo." Parang hindi parang naano ko na hindi yun ang gusto ni Lord, eh, sa akin, eh. Ang gusto niya siya ang mag-ano, basta ako gagawin i- i-spread ko lang yung word niya. Kaya ito yung, ah, naib- naisipan kong magbaha- bahagi sa inyo mga kaibigan na sana maunawaan naman ako ng mga tao na tumutulong sa akin. Pero yun, mag-ano pa rin ako siyempre as a making friends 'no, mag- maki-ano pa rin ako, makipagkaibigan pa rin ako para siyempre ma- magkaroon ako ng kaibigan sa YouTube. Pero hindi na yun talaga yung purpose na para pang magpalaki ng bahay kundi naghihikayat talaga ako na kung sino talaga yung gusto na, ah, mag-share ng word of God and mag-join sa akin. And thank God dahil ewan ko parang tinuro sa akin ni Lord. Kaninang umaga nakita ko siya nag-live tapos naki- pumunta ako sa bahay niya. Ah, konti pa lang din yung tauhan niya, sabi ko talagang, ah, sabagay palagi ko naman siya nakita na nag-spread siya sa word ni Lord, eh, kaya I'm so happy talaga nakita ko siya na nags- hindi siya naghinto sa pag-ano kahit na konti lang yung luma yung bang kahit konti lang yung tao na nandun sa bahay niya. Tapos ayun nag-comment ako sabi ko, "Let's, ah, share together." Sabi kong ga- mag-live tayo, ah, nagla-live naman kasi siya palagi, nagpapaangat din siya. Sabi ko, "Share ta- mag-ano tayo, mag-join tayo." Sab- "Mag-live ka, mag-live mag-live magpunta ako sa bahay mo, punta ka rin sa bahay ko." Tapos yun, ah, medyo nag-ano kami, nag-usap kami, sabi niya, try natin next next week daw. So, kahit isang ano kasi iba ang oras namin, eh, sa kanya madaling araw, sa akin naman gabi ata. Gabi, ah, tanghali? Ah ah, umaga tapos sa kanya madaling araw siya pwede kasi may work siya. Tapos, ah, yun nag-ano kami ng oras namin sabi ko kahit hindi naman araw-araw kahit na, ah, twice a week or once a week yun, ah, nagkasundo kami. So, thank God at naghaha- nanghahanap talaga ako mga kaibigan, ah, kaya nagsilip-silip ako sa mga ano, sa mga sino-sino diyan na nag- nag-e-L-S na nag-aano ako, nagko-comment kung sino diyan ang mahilig sa Bible, let's come ano, join together, let's para kasi mahirap talaga 'pag isa lang. At least kung may kasama ka, 'Di ba parang maano yung friends niya, friends ko, mag-join together. Kasi ang sa akin naman mga kaibigan yung hindi naman kasi yung kung halimbawa sa community, kung sino lang yung ka-group mo ay doon lang, parang hindi gano'n ang sa Diyos, eh. Kasi ang word sa Diyos ay para sa lahat. Kaya kung sa community community para sa lahat, hindi yung kaya nga sabi ko ayaw ko yung maghawak ba ng, ah, ano ba yun yung kung kung loyal sa isang ano, pwede naman yung gano'n, pero ang sa word ni Lord kasi para sa lahat. Dapat lahat kasi ang maging kaibigan ano, hindi lang yung sa isang team lang or ano, or may team ka diyan para lang mag-support sa'yo na ano. Sa akin kasi word of God kasi ang ini-spread ko, eh. Kaya yun ang ang inaano ko na sana kahit ng konting oras lang, isang oras, pagbigyan niyo po kayo, inaano ko naman kayo, eh, kung meron kayong gustong i-share, mag-testimony kayo, invite ko kayo, umakyat kayo para ma-share din ang kaalaman niyo, ang testimony ninyo. Yun lang naman ang ano mga kaibigan, eh, share natin ang word ni Lord, pasayahin natin ang Panginoon. Kaysa naman na, ah, magagalit sa atin ang Panginoon dahil puro busy tayo sa ating mga ginawa para pang sarili natin, pang araw-araw natin. Nagwo-worried tayo kung anong kakainin natin. Eh, samantalang sinabi nga, pinapakain nga ng Panginoon yung ibon at saka yung langgam, 'di ba? Tayo pa kaya na nagwo-worship sa Panginoon? So mga kaibigan, big pagbigyan natin ng oras ang Panginoon mga kaibigan. Kahit yan sa bahay ninyo mga kaibigan, mag-spread kayo ng word ni Lord. Kahit nagpapaangat kayo, i-share niyo mga kaibigan. Huwag yung ano, yung bang, ah, pangsarili na lang. Yun, yun mga kaibigan ang aking, ah, share ngayong araw na 'to. Pasensya talaga ha. Hi.